Good morning po mga kaibigan, mga kapatid, KA.Doming po. Mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa motor. Tara po, puntahan na natin. Ayan po, kinonvert na po natin siya ng clutch. Yung may clutch na siya, dati siyang matic o walang clutch, kinonvert na po natin dahil po sira na po yung kanyang clutch bell. Nagdadrag po yan. Hindi ko na lang po naipakita sa inyo nung bago ko po palitin yung crankcase cover niya, yung clutch side, ay nagdadrag po yan, nanginginig, kumakadyot. At nahihirapan po siya sa pag-ahon, lalo na po pagka may sakay o kahit wala pa sakay, nahihirapan po siya sa pag-ahon. Kaya ko po siya pinalitan ng clutch, kaya ko po siya kinonvert ng clutch. Ipapakita ko po sa inyo kung paano ko po siya ginawa. Tara na po. Yan, tanggalin, nakalas ko na yung mga ibang parts. Tanggalin natin yung crankcase cover. Ang nakakaano lang dito, wala yung aking ingko na tools na pampabilis sa trabaho. Nasa shop kasi yun. Gumagawa lang kasi tayo ngayon sa bahay. Kalasin na natin.
At tungkol naman po dito sa binili kong crankcase cover, clutch side, ay ito lang po ang mga kasama niya. Yan, mga ganyan. Ito po, kasama po to. Yan, tapos to nabubunot. May kasama po siyang bearing dito. Hindi po yan nakalagay dati. Ako lang po naglagay. Wala po siyang dipstick na kasama. Wala po siyang oil seal na kasama. Yung para dito, wala pong kasama. May kasama lang po siya ay cable. Tsaka yung pinaka clutch po niya, handle. Yan, yun lang po ang kasama. Bumili na lang po kayo ng ganitong pang-convert. Yun lang po. Ayan po, nakalas na natin yung mga bolt. Lagyan po natin ng langis itong kanyang shafting o yung axle kicker. Ayan. Para po pag binunot po natin yung crankcase cover, hindi po tayo mahihirapan. Yan. Langisan po natin. Yan. Tapos po ilalim po natin, papunta sa atin. Yan. Yan. Nakalas na po natin yung kanyang crankcase cover, yung clutch side. Ay, papakita po sa inyo kung paano po siya ginawa. Ito po. Pagdating po dito sa clutch bell, ay pag nag-convert po kayo, ay we-weldingin nyo lang po itong kanyang clutch bell. Pag hindi nyo po kasi ito winelding, ay parang wala din po kayong ginawa o parang hindi rin kayo nag-convert. Sa pagwe-welding naman po, ay hindi po basta-basta magwe-welding lang. Hindi po pwede yung ganon. Hindi nyo po pwedeng basta mo na lang ang weldingan ito. Siyempre po yan ay pagka winelding mo po ito ng basta-basta, ay abang lumalamig po ang winelding mo, ay ihilain po ito nito. Pagka ganun lang po ang ginawa nyo, no? Pag winelding mo lang basta-basta, ay abang nagbabaga po kasi ang welding, ay hindi naman po kaagad malalaman na hahatakin yan. Pagka abang natutuyo po ang welding o naaalis po yung baga, ay doon niya po aatakin ito. Kaya po pag winelding mo po ito ng basta welding lang, ay bago po matuyo ang ano, aatakin po ito.
Kaya hindi po dapat welding lang po ang gagawin nyo na pagsasamain nyo po ito at ito. Ako po, ang ginawa ko po dito, bago ko po winelding ng ganyan, ay inumpisaan ko po dito. Winelding ko po ito hanggang po sa ito ay maging magsintaas. Ito po, ginawa ko po dito, ang ginawa ko po dito ay nag-welding po ako dito. Itinaas ko po itong welding, ang winelding ko po dito, ayan, hanggang sa magpantay po dito. Ang taas po nito ay pinantay ko po dito. Tapos po nung pantay na sila, doon ko po winelding, pinagsama, para hindi po ito mag-igupan o mag-atakan. Kasi po pagka we-weldingin mo lang basta-basta yan, eh syempre po, bago po maalis yung baga, ay aatakin po yan ng kung saan kayo nag-welding. Kailangan po kasi itong clutch bell na to ay dapat po ay balanse. Balanse po dapat. Hindi po pwede yung oblong dito. Hindi po pwede yung ganon. Okay na po tayo dyan. At idagdag ko rin po pala, pag nag-welding po kayo ay kapalan nyo na o abahan nyo para yung customer po ay hindi po mahabala sa biyahe niya. Kasi pagka spot-spot lang po ang ginawa nyo dito, eh, sa katagalan po, eh, matatanggal po yung pagka-welding niyan pagka hindi po, dapat po medyo makapal at medyo mahaba. Dapat po sa gilid lang po, no? Huwag nyo pong weldingan hanggang sa loob. Huwag nyo pong weldingan sa loob para pagka halimbawa po yung customer eh nagpalit, nagbago na ng isip, eh gusto na niya uli yung matic, eh hindi po masisira yung clutch bell. Yun po. At ibo-bonus ko na rin po, huwag nyo na pong subukan na mag-convert po nito. O yung magdi-DIY po kayo na i-convert nyo po ng clutch. Ako po kasi nasubukan ko na yon, napagod lang po ako. Mahirap po itong i-convert kung magdi-DIY po kayo, eh mahuubos lang po yung oras ninyo, sayang po yung araw nyo. Magpalit na lang po kayo ng crankcase cover ng clutch side, katulad po ng ginawa ko. Hindi po advisable ito na i-convert.
Tapos yung sariling gawa lang. Mahirap po itong i-convert. Dito po wala pa po akong alam na nakapag-convert na nito. Wala pa po. Mahirap po itong i-convert. Di po katulad ng ibang motor. Maselan po itong Wave na ito. At bonus pa rin po, para hindi po kayo mapagod, huwag din po kayong magpalit ng clutch lining na yung mga mumurahin lang po. Dapat po ang gamitin po ninyong clutch lining sa Wave 125 na Honda ay mga original. Ito pong nakikita nyo ito, ayan po nakalagay dyan, Wave 125, Sniper 135, Sniper 135 Classic, XRM 125. Kahit po nakalagay dyan na para sa mga nabanggit na motor ito, ay hindi po ito pwede. Hindi po ito pwede. Huwag nyo na pong subukan para hindi na po kayo mapagod. Experience, yung sineshare ko po sa inyo ay mga experience ko na po. Original po ang advisable sa Wave 125, hindi po pwede yung mga local. Hindi po pwede yan. Yun lang po. Ang bili ko po pala dito sa aking clutch na conversion ay nasa 1,150. Ang bili ko yata nito sa Lazada o Shopee, kung hindi ako nagkakamali, nasa 1,150 o 1,1 ang bili ko dyan. Okay na. Yan, naibalik na natin. Subukan natin. At ganun nga po ang ginawa kong pagko-convert sa motor. Kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po at mag-share na rin. May dalawang shoutout lang po ako. Shoutout po kay Patricio Malyari at kay Matmat Malyari ng Barangay Takasan po, dyan po sa may Macabebe. Yun lang po, salamat po.